Gitrapuan ko ni sus oi kada ko sa nimog baba nako oy bayagi. Say good afternoon. Hala degana ni bulibo na nako oy. Say good afternoon to your viewers. Bisige na. Nang lupad imong eh, bulibon. Say good afternoon to your viewers. Na guys. Nandito po kami sa labas, guys. Sa harapan ng tindahan. Ayan lang po kami ng trispong hangin, guys. Ayan. Dito kami magsasayaw ngayon, guys. Kasi kaninang umaga, hindi po kami naka-ehersesyo, guys. So, dito lang po kami sa uh, harapan muna ng tindahan, guys. mag ehersisyo ngayon ni Papi. Ayan po, napakahangin po dito. Ayan, lumalang lumalanghap po si Papi ng hangin. Oh, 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 oh. <laughs> Hangin, anak oh, oh, oh. Oh, oh. Hangin, anak, no si good afternoon to your viewers Na, guys, good afternoon Magsasayaw po kami ni Papi ngayon Mag-eherses you, guys Samahan niyo po kami, guys La, la, la La, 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 la Ay, sus, kalipay sa akong anak La, la, la ayan po, samahan nyo po kami mag ngayon guys dito sa, na, mayroon pong langaw dito sa labas guys magpahangin muna kami di, dito ni papi guys kasi po, napaka init talaga sa loob ng bahay grabe, init talaga so shout out everyone happy Wednesday happy Wednesday mga palangga so today is September 10 ayan, 2025 yan, mag-ehersisyo kami ngayon ni Papi, guys. Samahan niyo po kami. Aray ko. Magsayaw, tanak. Masayit ang sayawan, anak. Kuracha. Kuracha, racha. Kuracha. Kuracha, racha. Kuracha. Kuracha, racha. Kuracha. Kura ra kura ang hangin, ang hangin. Jesus, ang hangin. Kuracha, Kuracha. Kuracha. Kuracha, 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 Kura ni mama, kura cha kura cha ni mama, kura cha ni mama, kura cha ni mama, kura cha ni mama, ikura cha ikura cha mama, ikura ni mama, Kura-cha ni kuracan, mama Kura-cha Kura-cha cha Kura-cha ni mama Kura-cha Aduh, ya apa Abis nanggotnya Kura-cha Kura-cha racha Eh kura... Eh kura-cha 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 Eh kura-cha Eh eh karacha. Kumana cha lang ata. Ini kumana cha. Tolacha racha. Ikoracha. Agoy. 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 <laughs> Grabe mga palanga napakainit. So importante guys na ka-ehersisyo kami ni ngayon ni Papi ngayong tanghali. So yan ang pinaka-importante. Naka-ehersisyo po kami. Kahit ang hali, guys, naka-ehersisyo po kami ni Papi. Oo, guys. <laughs> <laughs> Ayan, thank you for watching, guys. Happy Wednesday. Mwa, mwa, mwa. Love, love, love.